Heto at papunta po kami dito kanina sa Kametsu at may bibili na lang po kami na gamit ng aking anak dahil meron lang po pinabibili gagamitin daw po sa school niya bukas. Kaya naman ko pagka nagtrabaho apura at takbo sa Kametsu. Ayun, sige drive lang, lumipad, lumipad, tumalon, tumalon, lumipad, lumipad po kami. Ako pala, ayan, sige takbo lang. Takbo lang kahit pagkatrabaho, basta na makabili ng gamit ng anak ko. Sige lang, para sa ating mga anak, kaya natin kahit tayo pagod lagi sa trabaho. Kailangan na natin na eh, pag-ingat sa pag-drive. Kahit na ano man yan, ingat pa rin tayo. Huwag tayo apura ng apura, huwag tayo magpatakbo ng mabilis. Kailangan na lagi tayo mag-iingat. Di po ba? Kaya kailangan lagi tayong prepared sa ating pag-alis kasi kahit papaano siyempre, kailangan nakahanda pa rin tayo. Saan man tayo tatakbo. Huwag tayo susuko sa takbo ng ating buhay. Biglang ganun sabi ganun. Tao po, huwag lang po tayo susuko sa agos ng ating buhay. Tuloy lang po tayo ah, sa, la- sa agos at laban ng ating buhay, mga kapatid. Kulang tayo at araw-araw. Lagi tayo magdadasal. Huwag tayong mawawala ng pag-asa. Tuloy lang tayo sa ating, sa agos ng ating buhay. Gaano man kahirap, gaano man ka hirap o mahirap na mahirap pa. Mahirap na mahirap po, mas mahirap pa. Basta huwag tayong susuko, laban lang tayo. Yes, tama po ba ako? Laban lang tayo sa agos ng ating buhay. Hindi naman lagi ang mundo ang ina, eh ano, bilog gumugulong naman ang mundo. Parang bola yan, pagulong-gulong. Eh, ang tao ganun din, gulong-gulong, di po ba?